Another day, another gutom nga kung gigutom ka, magluto na pud ka. So lami ra jud kayo magluto diri sa bukid kay maka-inspire daghang mukaon. So mao na ni, guys, atong kuhaon una ang niyog. So atong katkaton ang niyog ug unya atong bunutan, tapos atong ikagod-kagod. So pagka man natog kagod ana, guys, iset aside nato na kay magkuha tag langka. So mao ni among langka diri, lami kay ang lingkod-lingkod. So nagdala ra mig tutukag kay amo ra na siyang tukagon, nihulog kay di na makatkat kay taas kaayo. Tapos naa pod tay glutinous rice. So ang glutinous rice, haluan ra nato nag tubig ug i-mix ra na siya, guys. Tapos i-roll roll into balls. So pag okay na mo ang mga balls, i-set aside na pod na siya, guys, kay mag-prepare tag kamote, pearls and kanang bugas, ibabad na siya para molambot. Tas natay lang ka natay saging ug naatay kamote. So pagkauman ana ang gata, pakuluan ra na nimo, ibutang ang tanang rekados nga imong gusto ibutang diha. Pagkahuman, syempre, ang gigamit ako nga gataon na diha Coco Mama, wala ko nagamit og fresh niyog tanan. Tapos naami pandan sa silingan, nangayo mi. Unya guys, pag mag-add na kag rice balls diha, maglapot jud dali ng imuhang mixture. So pwede mag-add kag water, make sure nga imong i-mix mix na, hukay-hukayon nimo aron dili mo dikit sa kaldero, dili masunog. Bantayan jud na nimo, dali ra kay na siya maluto. Ang rice ra man nimong tanawon diha kung naluto na ba na siya o dili. So imo ra na siyang pakuluan ug dili nimo biyaan kay bisag kinsay biyaan, masunog man jud, di ba? So naatay gibutang nga sugar, pwede pod gatas imong ibutang, depende sa imong preference. So luto na na siya, guys, mao na ni siya. So lami mo kaon diri kay saba kayo ang mga manok ug piso. So diri mi sa gawas. Thank you for watching. Mga unta, bilo bilo bilo.